Uy. <laughs> Nakarating ako sa taas. Pambira. <laughs> Ayan, uh, isang mapagpalang araw po sa inyong lahat mga kalingap. <clears throat> Dito po ako ngayon sa may ano, tabing kalsada. Kasi bibili po tayo ng prutas. Ano po, uh, dadalawin po natin si Nanay Jocelyn at sila Ronalyn po ano. Pupunta po tayo ngayon sa ospital para tingnan po yung kalagayan po ni Ate Jocelyn ngayon. Kumustahin po natin siya at tingnan po natin yung <clears throat> kanyang pakiramdam kung okay na po. Ayan mga kalingap ano. Bili tayong magandang araw po.
Ano po yun?
Magkano po sa ano, mangga?
two eighty po.
two eighty po ang kilo.
Opo.
Kalahati lang.
Ikaw na, te. Para ma-vlog ka. Sumikat ka.
Ayan po ano. Bili, bili po tayong mangga.
Kuya, vlogger ka? Po?
Tapos sa saging po magkano? Magkano po yung
Ano po pangalan niyo para ma-follow po?
ah <laughs> Super ah Super Mac. Super Mac Vlog. Kasama ko sila ano, Kalingap Rab.
Ay, ay, ganun po.
Ah.
Baka may ano po kayo dyan.
Pupunta ko lang si Ate Jocelyn kasi nasa ospital. Magkano yung saging?
one thirty po ang kilo.
Ah, isang kilo lang.
Ay! Ay, siya!
<laughs> Parang ta pa,
Ay, siya! Nasa ano ka, kuya? Sa...
parang takang-taka ka ay.
Ay, oo!
<coughs>
Kaya pala sabi ko, parang ito yun.
Yan po.
Ay, ano man daw yun?
One forty-five.
Tsaka po orange. Ah, kahit po mga ano lang, mga tatlong orange tapos tatlong apple.
Ito po.
Oo, uh, tatlo lang.
Tatlo isang daan po ito.
Ay, sige na. Tapos tatlong ano, apple.
Ito man. Ito po, two forty ang saging.
Sige na, sige na. Okay na yan.
Diyan baga ako din nagkanta. Napipiyok-piyok.
<laughs>
<laughs>
Tsaka ano, kalahati nitong ubas.
Kalahati pong ubas.
Oo. Ano, seedless yan?
Opo. Ay, siya!
Yan mga kalingap ano. Uh, dadalan po natin si, ano, si Ate Jocelyn ng prutas.
Kaya pala ay na.
Kasi halos kailan ko lang din po nalaman na nasa ospital po at hindi pa rin po na ano. Tsaka napanood ko po din doon sa vlog ni Kalingap Tata na hindi pa rin po okay hanggang ngayon.
Ano to?
Kaya puntahan po natin, kumustahin po natin. At kung ano man po yung kaya nating maitulong. Ayan.
Kanta mo daw.
Magkano po?
Magkano po ba? Ay siya, hanapin ko yan sa ano.
Six sixty-five, sir.
Magkano po? At
Hahanapin.
thank you.
Today.
Kasya kaya sa U-Box ko?
Po.
Sana'y kasya sa U-Box. Mahirap magmotor ay. Papunta po tayong ano, diet, ano po.
Bye. Thank you.
Salamat po.
Thank you, sir.
Thank you. Ayan mga kalingap, ano. Sana po ay kasya sa ating U-Box para hindi na po tayo mag ano nito, magbitbit kasi medyo malayo-layo pa po tayo. Dito lang po yan sa highway. Dito lang po ito sa may ano, sa may Bautista Labo. At papunta po tayong Daet, papunta po tayong ospital ngayon. Ayan, no. Medyo malayo-layo pa po ang biyahe natin. Ayan, abangan nyo na lang po mga kalingap. Maraming salamat po. Ayan mga kalingap, at mabiyahe na rin po tayo. Diretso na tayo ng Daet. Salamat po. <clears throat> Okay, let's go. May mga ano pa, mga mga may araw ng linggo. January twenty-six. Punta tayo sa hospital. May nalista ko dito sa Umulan po, tatabi ko muna itong ano, GoPro. Ayan, ayan mga kalingap, at nandito na po tayo ngayon sa ano, Provincial Hospital. Bawal po pala dito ang walang face mask, kaya bumili po tayo ng face mask. Kuhain po natin yung ano, prutas dito sa motor. Dito muna po tayo nagpark sa may ano, sa may Philippine Red Cross. Ayan. Kuhain natin. Kuhain natin. O, hindi na po natin dadalhan yung ano, ay sa bagay, dalhin ko na lang din po yung GoPro. Baka po kasi malobat itong ating cellphone. Ayan. Diyan na muna. Iwan na lang po muna natin dito yung helmet. <clears throat> Wala na po siguro makikialam dito. Uy, nalaglag. <laughs> Ang bira. Nalaglag po. Uy. Sorry. Ay, nataranggal na yung saging. <laughs> Patayin po muna natin mga kalingap yung ating video kasi baka po bawal din mag-vlog dun sa loob or dito sa daanan. Kaya, ayan. Ayan mga kalingap, at nandito na po tayo sa loob ng hospital. Akit po tayo dito sa taas kasi dito daw po sa taas yung room ni Ate Jocelyn. Ay, titingnan po natin kung sino po yung nandun ngayon. At pinapatay ko po yung video kasi bawal yata po dito mag-vlog sa loob ng hospital. Ano po? O B Wards, third floor.
Uy!
Uy, nagkano ka dito?
Ano ka? <laughs> Mabibisitahin ko lang si, ano, si Ate Jocelyn.
Ah.
Oo. Uy! <laughs> Nakarating ako sa taas. Pambira. <laughs> Ayan mga kalingap, ano, at andito na tayo kay Ate Jocelyn. Ah, ano pala po na stroke. Ah, at bigla daw pong nahimatay. Ayan po, ano, mahirap. Pero na nakakausap siya? Hindi.
Hindi po, hindi po nakakausap.
Hindi talaga.
Nung una, nasa taas po kami kasi bukol sa sakit.
Oo.
Tapos, eh, hindi naman pwedeng operahan si mama kasi nga po, stroke, hindi nakakagalaw, hindi nakakasalita. Kaya po binaba po kami dito sa may mga stroke.
E di ilalabas si mama mo ng ganyan.
Ganito po po.
Anong ano ng ano ng doktor? Anong ano magte-therapy siya?
Opo, paglabas, paglabas po.
Ganun na.
At ang gamot, ang recovery daw nito, sa labas, eh, sa bahay po, hindi dito sa ospital.
Oo, doon na. Oh,
Pag si mama okay na po, ano, ooperahan siya, ay, ooperahan po siya. Pag nakarecover po siya dito sa stroke.
mga ilang days daw. Ilang days pa kayo dito?
Yun lang po ang hindi po namin alam.
Mga kalingap pa na si Ate Jocelyn. Hindi pala po natin makakausap kasi hindi po pala nakakapagsalita. Yun po ang mahirap. Bawal pati dito ang dalawang bisita, di ba? Dapat isa lang, isa lang bantay.
Ano, ano po, ang nag-request po kami ng dalawang bantay, yung asawa ko po, nasa labas po, po nagbibili lang po ng pagkain.
Palitan. Ah,
Ano po, dalawa, ano, dalawa kami at pagpapalit po ng diaper, pagbabalik-baligtad po kay mama at ang hirap, ang sakit po sa likod pag naka-steady lang ng higa.
palitan na. Oo, kaya nga.
Kaya nga po. Kaya, um,
Pero nakakamulat siya.
nakakamulat po siya. Ha?
Hindi, wag, wag. Ayaw mo na. Ayaw mo.
Ano siya, nagising siya.
Ayaw mo.
Pag, na, pag nandito nga sila kay tata na ano siya.
Papahinga siya.
Ito lang kamay, itong kamay niya yung laging nagalaw-galaw. Ito lang. Tapos ito, hindi.
Pero kahit magsalita talaga hindi. Kam- nakakagalaw yung kamay.
Ito lang kamay.
Kaliwa. Na,
Kaya nga po nilagyan po siya ng hose para daluyan po ng pagkain.
eh, pwede naman pala di pagkakausapin mo siya, pasulatin mo na lang sa papel. Kasi kung nagpapunction pa naman yung kanyang isip, eh di makakausap niyo pa rin siya ng maayos.
Yun na nga po ay.
Ganun na lang. Tapos therapy. Talagang yun ang kailangan niya. Oh, dat dapat na lang.
Therapy nga. Ka, nung nakaraan araw nga lang po tinanggalan yung oxygen ni mama at para daw hindi masanay ang katawan na kaalalay sa oxygen.
Naka-oxygen. Oo, no.
Sabi ng doktor.
Pero sa ngayon dapat naka-oxygen kasi na kulob ito eh.
Ano po, minomonitor lang po namin yung oxygen level niya.
Ah, mm.
Kasi ano, kakatakot po baga baka.
Oo, kasi kulob ito. Kulob, mainit. Mm.
Kakatakot nga po dito at daanan ng patay.
Patay na yan.
Opo, kalilipat lang po kanina. Kanina lang po yan namatay.
Ang bira mga kalingap yung karatig ni Ate Jocelyn pala dito, patay na.
Salamat po kayo sa, sa pagpunta
Oo, sige lang. May, may ano din naman ako dito, may bibigyan ako sa'yo baka makatulong.
Ano po,
Kahit papaano, di ba?
ano, si, nung, ano po, kung sana po si mama na idala po agad, ano po sana, pinapacheck upan sana nila Kuya Tata.
Kahit pangkain-kain. Oo.
Eh kaso ano, ginabi na sila, hindi po nila alam na, ano, mataas ang B P ni mama.
Atakihin. Mm, yung
Kinaumagahan po, biglang nahimatay. Yun yun sa, yun, yung time
eh, ibig, ibig sabihin hindi na trace na mataas pala yung B P.
po, hindi po.
Ay sige, sige. Tapos na. Hindi, oh. Nag na.
Kung sana naagapan po, hindi po siya magkakaganto.
Hindi siya, kung saan, oh, kasi kung naagapan talaga, hindi magkakaganyan. Kasi kung mataas ang B P, mapapainom pa ng pampaano eh, pampakalma ng ano.
Yun, yun na nga po ay, nung nag-ano po, nung kasama po nila si Kuya Tata, ang saya-saya pa ni Mama.
Mm.
Tapos nagulat na lang po kami na,
Ba, yun din, mahirap yun kasi sa ano yun, yung nasosobran sa saya. Mahirap din yun eh.
yun na nga po ay, tsaka po pati ang ganto, ano, biglaan.
Pag yung, oh, bigla yun nga mahirap.
Kaya nga po,
Kasi hindi ka nagmamalay, pag mahirap talaga pag ganyan. Buti ka mo, ano lang, talagang hindi siya yung stroke talaga yung bigla, yung stroke, mahirap yun.
kaya nga po.
Ibig sabihin na dandahan pa din talaga. Na, na, ano lang, nag, mild lang, mild stroke lang.
Nagda, siya nga po,
Kasi kala, yung nakakagalaw pa yung ibang part ng katawan na mild stroke.
naigagalaw, hirap lang. Hirap lang siya. Pag uh, binibihisa namin siya, talagang tinatago niya pa yung ano niya.
Yung po mga kalingap ano. Ang mahirap niyang magte-therapy na kasi yan, medyo magastos talaga yun.
Yun na nga.
Magkano ang ano nun, daily siyempre kung ano.
Kaya nga po, ano ang therapy. Hmm, namatay na, kanina lang. Nagre-revive pa kanina. Kad kapupunta pa lang po kanina nung ano, isa.
Oo.
Namatay na.
Dapat niya na yan.
Kaya,
Eh di, hindi rin siya nakakain. Paano kaya yun?
yan po yung host, gatas lang po.
Yun na talaga.
Ano na lang. Gatas lang po ang pinapainom sa kanya. Ensure ang ginagatas po ni Mama.
Tapos sa ilong pinadadaan.
Opo, sa ilong pinapadaan, diretso po sa tiyan. Kasi po, nung, nung simula nung dinala dito si Mama, limang araw, apat na araw na hindi pa siya Mama nakakapakain. Kaya talagang tinubuhan na. Buti nga po, ano, buti nga po nag-ayos ang pakiramdam ni Mama.
Kakaawa naman.
Kasi po kung hindi, sinabihan na po kami ng doktor na tutubuhan. Ay, mas delikado po yun.
Mas delikado ngayon kung nga ngayon kasi siyempre hindi naman pwedeng walang laman ng ano niya eh, katawan niya eh.
Uh, buti na lang po, um, umiibaw pa.
Pag kahit pagkain, hindi pwede.
Kaya na nga po. Nandun kami sa, nung una sa taas po ay sa ano, tapos binaba kami dito at stroke niya. Dito kami sa may unahan at mga ano daw.
Kumusta naman pala si Papa mo? Hindi pa napunta dito.
Hindi.
Hindi nga po napunta.
Pero nandyan pa.
Nandyan po.
Pambira.
Pambihira nga. Hindi, yun, ano nga po, yun nga po nung tumigil sa amin dito. Tapos, nung ano, nagpunta sa amin, di ganito nga pala nilagay ni mama. Di man, hindi man po mga nagbabalita po sa amin. Hindi rin naman po kami makapunta dyan sa bahay at yung mga pinipigilan nga po kami, sila daw bahala po kay mama.
Mm.
Hindi naman nila namomonitor yung kalagayan ni mama. Kasi nung kami, check up, check up lang.
Oh, dapat talaga pinapacheck upan kasi nga may, may karamdaman na nga eh.
At kami, oh, nun, pat, nun pati po, naiinggitan po siya si mama.
Tsaka ang alam ko, nagme-maintenance siya ng gamot.
Opo.
Paano yun? Anong, uh,
Nagme-maintenance nung kami po ang bantay. Tapos nitong ano, hindi naman nila po kaya i-provide yung maintenance nila. Libre lang po sana ang maintenance ni mama. Kaso nga, kami pong, oo, napapabayaan naman po.
hindi naman napapa, napapabayaan naman. Yun ang mahirap.
Sana nun, nagbi-B P pa po nun si mama. Alaga pa po sana nun si mama sa turok, yung sa check-up po. Dahil din daw po dun sa sakit niya na depression ay, kaya
Okay, oo nga, damay ngayon. Madadamay kasi yun.
damay nga po.
Damay yun.
Kaya lumala. Si mama po.
Yun mahirap. Kasi ano yun ay, marami kasing ano, depress ay.
Si mama naman po.
Pag depress ka, maraming nagiging sanhi ng sakit. Kung saan ay madaming, yan ang pinagmumulan.
Yun ang, yun na nga po ay sabi ng doktor. Si mama naman po pag may masakit wala lang, baliwala lang sa kanya, hindi niya na.
Oo, kasi masayahin si Ate Jocelyn ay.
Oo, tapos ano pati, ayaw niya pati magpapatingin sa doktor.
Masayahin siya. Oo, tsaka pa,
Kami lang, kami lang ang nakakapilit kay mama. Nung pag,
ang kagandahan pati kay Ate Jocelyn, masayahin siya. Tapos parang, parang siya walang problema. Patawa lang ng tawa, masaya.
yun na nga po.
Ganun kahit.
Yun na nga po. Tapos bigla, kakape-kape lang daw po si mama, biglang inatake.
Mm.
Kaya, umaga po, na yung time na po sanang yung umaga na yun, mapunta sila Kuya Tata, i-check up si mama dito.
Ibig sabihin umaga. Umaga nangyari. Papacheck upan. Ah,
Eh, nauna na po. Nauna pong inatake si mama.
pambira. Pag hindi talaga masabi ang pagkakataon.
Hindi na po, hindi na po nahintay yung si Kuya Tata. Mas maigi nga po na maga. Kasi kaysa po gabi po baga.
Kumain na muna kayo.
Sige po, Kuya.
Para ano.
<laughs> Salamat po, Kuya, sa pag-
Oo, sige lang. Ano, may, ano, may dalang prutas dyan.
Salamat po, Kuya Tata. Ay, Kuya, ano, si, si Super Mac.
<laughs>
<laughs> Salamat po, Super Mac, sa pagbili ng pagdala po ng mga prutas kay Mama.
Hindi, tsaka baka makatulong to sa inyo. Diyan muna ito. Pang, pangkain.
Hindi na po.
Para, mm, tab tabi mo na lang. Pang, pangkain-kain nyo.
Salamat po.
Oo.
Salamat po, Super Mac.
Ngayon mga kalingap, at ganito po si Ate Jocelyn ngayon pinapakain or pinapainom po ng gatas kasi talaga pong hindi makagalaw yung kanyang bibig. Titimpla na po ng gatas ni Ronalyn. Pinadadaan na lang po sa hose, ano po. Grabe. Kaawa po. Yung stroke talaga po hindi natin inaasahan na bigla na lang umaatake.
Hindi ko alam kung saan.
Ano yan, may oras lang yung ano sa kanya?
Opo. Kada anim na oras pa ang pagpapainom.
Pagpapa... Pagpapainom.
Gatas lang.
Ano yung gatas niya?
Ensure.
Ensure.
Maliit pa nga lang yan.
Alright. Ayan po yung gatas ngayon ni Ate Jocelyn.
Yan po ang kailangan niya.
Ensure Gold. Mahal ito.
Wala nga po. Ayun po, maliit lang po.
<laughs> Mahal ito eh.
One three agad.
Kaya nga, mahal po ito mga kalingap po. Ito mo isang gatas, one three sixty-five. Grabe.
Maliit pa lang yan.
Ganyan, ganyan po siya pinapainom po ng gatas, ano.
Oh, basta na. Ma, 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 makain ka. Ma, mama, ma, ma, kain ka, mama. Ma, ma.
Ginigising na po si Ate Jocelyn.
Minsan hirap siyang kumain. Ma, mama, ma, ma,
Mahirap pala pong gisingin si Ate Jocelyn, mga kalingap. Ay, nag, nagmulat na po.
ma, ma. Kain ka, mama. Ay, may bisita ka, mama. Mama, may bisita.
Ate Jocelyn, ano po? Kumusta ka na? Ha?
Nangiti siya, oh.
Kumusta ka na? Ay, salamat po. Dating na pala po yung orasyon.
Mama, kilala Mama, kilala mo?
Ito na lang natin. Ano na, Ate Jocelyn?
Mama, kilala mo yung bisita mo, mama.
Pagaling ka.
Natutuwa si Super Mac sa iyo.
<laughs> Pagaling ka po. Hindi ka na makakasabi ng ano, magaling kang kupal ka.
Oo, eh.
<laughs> Ay, nagtawa po. Naalala pa ni Ate Jocelyn.
Oo.
Ayan, yun po kasi yung dialogue niya eh. Magaling kang kupal ka. Magpagaling ka po. Ha? Palakas ka po. Kamusta man po pakiramdam mo? Kamusta po pakiramdam? Ayos ka lang po, ayos lang. Mga kalingap, mahirap pong
Nagngiti po siya, Super Mac. Bihira po si mama, ngumiti ng gayaan.
nagngiti po si Ate Jocelyn.
Kilala ka.
Naalala mo pa ako? Ha? Ay, nag <laughs> nagtatawa po.
Mama,
Naalala mo pa ako?
mama, nag oo, nagtatawa kay Super Mac.
Ha?
Nakilala.
Ayun po. Hmm. Nakakakilala pa naman po pala. Buti po at kahit pa paano napangiti pa rin natin si Ate Jocelyn.
Eh, mama, si Super Talaga? Mama?
May kasa may gamot pa ba yan? May kasamang gamot yung gatas?
Ano, tuwing mga kalanda po, sabi.
Ah, ano yung vitamins?
Ano po?
Sa high blood.
Vitamins yung kasama?
Sa high blood.
Ah, sa high blood.
Mama, si Super Mac. Alam mo po, Mama, si Super Mac? Ha?
<laughs>
Mama? Binibisita ka, Mama. Mama, nakikita mo si Super Mac? Ay, ito, oh. Mama, kumakain ka na pati, Mama.
Bakit ba? Ayos kasama?
Ayan na po mga kalingap pa naman, paiinumin na po ng gatas.
Mama,
Ha?
Mama Ipit.
Wala. Tinututong damit may kinuha ako.
Kaya pala. Ah, uh, lang maipit.
Ganun po ngayon mga kalingap ang kalagayan nila dito sa ospital. <clears throat>
Mama, si Super Mac eh. Dinadalaw ka, Mama. Ay, ito nga. Gusto mo? Nangiti si Mama.
Bawal kumain ko.
Ano? Masaya ka, Mama? Ha? Kakain ka na naman ulit. Pampalakas mo, Mama.
Yung mga kalingap, nakaka inaangat naman po rin pala natin Jocelyn yung kanyang kaliwang kamay. Talagang hindi lang siya makasalita, ano?
Mama. Opo, di ko siya. Mama, nag...
Pagaling ka po.
Nagngiti na iyo.
Eh, ano? <laughs> Kumusta ka na? Ha? Kumusta ka na?
Natawa.
Magaling kang kupal ka. Ano? <laughs> Ayan po, si Ate Jocelyn.
Si Superman pala magpapahalakas sa'yo, Mama.
Magpalakas ikaw.
Hmm.
Opo.
Kahit sobra ka sa mura, Mama, ay minsan ngiti ni Superman ang mura mo.
Nakakagalaw naman pala siya, mga kalingap.
Ah.
Mabilis makarecover yan kasi malakas naman ang katawan niya.
Magalis yan ay, ano?
Mm, magalis ano?
<laughs> Magalis yan.
<laughs>
<laughs> Magaling yan. Si Mama pa. <laughs> Mama, anong tatatayin? Tatanggalin ito. Nung nakaraan ko ay talagang ang kulit ng kamay ni Mama. Hinihila ko talaga yung bus. Kaya bago
Pag paglabas mo dito, te, doon ka na muna kala Ronalyn, ha? Doon sa bahay nila, ha?
welcome na.
Doon na muna ikaw. Huwag ka na muna sa Nico.
Baka ma-stress ka lang.
Mm, may stress, ma, mag, masusuma, ano ka na naman yan. May stress ka na naman.
Doon dati, ano, pag natutulog yan doon sa bahay namin, sa Manakaw, anong oras na na, na lagi po yan natutulog sa bahay po nung okay pa.
Ay, ibig sabihin dati, dinala niyo na, din, ah, sinama mo na siya doon.
Opo, naisasama po namin doon na natagal nga po yan doon si Mama.
Mm.
Ano, pag nanonood yan doon ay naabot ng kung anong oras na.
No, siyempre, siyempre gusto rin naman ni Ate Jocelyn makita yung apo niya.
<laughs> Walas
Ayun, kaya.
Kaya nga po.
Kaya sa bahay, puro nood na lang. Puro ano.
Kumain na kayo.
Sige po, papakainin po muna namin si Mama.
At, at pag ako, at ako'y mauna na rin kasi mapunta pa akong Talisay ay.
Kain na po doon.
At asikasuhin ko yung ano, yung pintura ng bayan Labiansi. Pa, pinapafinal na ni Rab ay. Kakausapin ko ngayon. Te, ano?
Bye-bye na, Mama.
Magpalakas ka, aba.
Ano ano po ito, natin.
Magpalakas ikaw.
Nangiti na.
At oh, mapunta na rin ako.
Yeah.
Paano, Ronalyn, mapunta na rin ako.
Sige po, ingat po. Salamat po sa
Uh, bro.
Salamat po, salamat.
pagbisita sa
Salamat, salamat. Ingat ka dito ha, ingat.
Sige po.
Tapos update mo na lang kung kailan si Imaw makakalabas para kung ano.
Para po makabisita din.
Mm, sige. Ayan.
Ito yung bahay, para, para malaman. Eh, malapit lang po.
Ayan mga kalingap, at pauwi na po tayo. Makapunta na po tayo ngayon. Papunta na po tayo ngayon sa ano, Talisay para po kausapin yung pintor po dun sa bahay ni Biancy kasi binilin po sa atin ni Kalingap Rab na pa-finalize na yung kulay or i-final na po yung pintura para po maganda na. Ayan, maraming maraming salamat po mga kalingap sa patuloy na pagsuporta sa aking YouTube channel. Thank you so much po. And more blessings po sa inyong lahat. Ingat po. God bless. Bye-bye. And mega love shoutout po pala no, sa lahat po ng viewers at sa lahat po ng palagi nanonood.